Alam mo ba na may mga halaman na hindi kailangan ng masyadong lupa para mabuhay? Meron silang kakaibang paraan ng pagkuha ng sustansya at tubig. Curious ka ba kung ano ang halaman na ito? Samahan mo ako at tuklasin natin ang isang uri ng halaman na tinatawag na bromeliad. Alamin natin kung bakit ito isang paborito ng mga plant lovers. Saan ba dapat ito ilagay? Ano ang mga benepisyo nito? At paano ang tamang pag-aalaga sa halamang bromeliad? Ang bromeliad ay isang uri ng halaman na kabilang sa pamilya ng Bromeliaceae. Karamihan sa mga species nito ay epiphytic o mga halamang tumutubo o nabubuhay sa ibang halaman o nakakabit sa ibang mga halaman, gaya ng mga puno, upang makakuha ng suporta, ngunit hindi ito parasitiko. Ang mga ugat nito ay pangunahing ginagamit para sa pagkakadikit at hindi para sa pagsipsip ng tubig at sustansya. Sa halip, nakukuha nito ang tubig at sustansya mula sa hangin, ulan at organikong material na nakapaligid dito. Ilan sa mga benepisyo ng bromeliad ay ang pagpapabuti ng kalidad ng hangin. Tulad ng ibang mga halaman, ang bromeliad ay tumutulong sa pag-alis ng mga nakakapinsalang kemikal sa hangin at naglalabas ng oxygen sa paligid. Maganda itong pangdekorasyon. Dahil sa magagandang dahon at bulaklak ng bromeliad, isa itong popular na houseplant na maaaring magdagdag ng buhay at kulay sa anumang espasyo. Madali itong alagaan. Hindi kailangan ng masyadong atensyon ng bromeliad, kaya't perpekto ito para sa mga baguhan sa paghahalaman. Basta ilagay ito sa tamang pwesto na maaari itong makakuha ng kinakailangan nitong pagkain o sustansya. Ang pinakakaraniwang paraan ng pagpaparami ng bromeliad ay sa pamamagitan ng mga offshoot o pups. Kapag ang isang bromeliad ay namulaklak, ito ay maglalabas ng mga maliliit na halaman sa base o pinakaibabang bahagi nito. Kapag ang mga pups na ito ay umabot sa kalahati ng laki ng parent plant, maaari mo na itong ihiwalay at itanim sa isang bagong lalagyan. Narito naman ang tamang pwesto para sa halamang bromeliad. Ang bromeliad ay isang versatile na halaman na maaaring ilagay sa iba't ibang lugar sa iyong tahanan o hardin. Narito ang ilang mga rekomendasyon.
Sa loob ng bahay, malapit sa bintana. Ang mga bromeliad ay gustong malapit sa natural na liwanag. Kaya naman, ilagay ito sa isang windowsill na nakaharap sa silangan o kanluran para sa hindi direktang sikat ng araw. Hanging baskets. Dahil sa kanilang epiphytic na kalikasan, ang bromeliad ay maganda sa mga hanging baskets. Ibitin ito sa isang lugar na may sapat na liwanag. Terrarium. Ang mga maliliit na varieties ng bromeliad ay maaaring itanim sa isang terrarium kasama ng iba pang mga tropical na halaman. Shelves. Maaari mo ring ilagay ang iyong bromeliad sa isang shelf na malapit sa isang bintana. Sa labas ng bahay, shade garden. Kung nakatira ka sa isang lugar na may mainit na klima, maaari mong ilagay ang isang bromeliad sa isang shaded area sa iyong hardin. Sa ilalim ng mga puno. Ang mga bromeliad ay maaaring itanim sa ilalim ng mga puno, kung saan makakakuha ito ng sapat na lilim at humidity. Sa isang paso, maaari mo ring ilagay ang iyong bromeliad sa isang paso at ilipat ito sa isang mas malamig na lugar kapag mainit ang panahon. Mga dapat tandaan sa pag-aalaga ng bromeliad. Iwasan ang direktang sikat ng araw. Kahit na gustong malapit sa liwanag ang bromeliad, ang direktang sikat ng araw ay maaaring masunog ang mga dahon nito. Humidity. Ang mga bromeliad ay umuunlad sa mga lugar na may mataas na humidity o kahalumigmigan. Maaari mong dagdagan ang humidity sa paligid ng iyong bromeliad sa pamamagitan ng pagmist ng mga dahon nito o sa pamamagitan ng paglalagay ng isang tray ng tubig na malapit dito. Temperatura. Ang karamihan sa mga varieties ng bromeliad ay mas gusto ang mga temperatura na nasa pagitan ng eighteen to twenty-seven degrees Celsius. Pagdidilig ng tubig. Ang pinakamagandang paraan upang diligan ang bromeliad ay sa pamamagitan ng pagbuhos ng tubig sa loob ng cup nito, ang bahagi ng halaman na parang tasa. Palitan ang tubig tuwing dalawa hanggang tatlong linggo. Napakaganda at kakaiba ng halamang ito. Mula sa kanilang natatanging paraan ng pagkuha ng sustansya hanggang sa kanilang magandang bulaklak. Ang mga bromeliad ay tunay na isang obra maestra ng kalikasan. Kaya kung naghahanap ka ng isang halaman na madaling alagaan at magdadagdag ng buhay sa iyong tahanan, ang bromeliad ay isang perpektong pagpipilian. Tandaan lang ang mga tips na ating tinalakay: sapat na liwanag, tamang pagdidilig, at isang maaliwalas na lugar.
Ano ang masasabi mo sa halamang bromeliad? Meron ka na din ba nito? Ibahagi ang iyong opinion sa comment section tungkol sa halamang ito at babasahin namin ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Ito po muli si U C L. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless.